In fairness to you, Sheryn, kahit na ang dami ng bagong dumating na singers, talagang yung pangalan mo nakatatak na talaga as Sheryn Regis.
Alam niyo po, oo nga po, I'm very grateful kasi for sure, ang dami-dami mga bata talaga ngayon na ano, even though nasa Amerika ako, parang nawala ako sa ano, sino to mga bago. Alam mo, dahil pinray ko talaga. Na sana Lord, kung babalik man ako, may babalikan ako at may ano pa rin ako. Well, I didn't pray for fame. I didn't pray for wealth. I prayed na maging continuous lang yung career at continuous yung pagkanta ko. Kasi when you get, ano pala, yung magkasakit ka, mawawala na yan. Bigla na lang sabihin mo, gusto ko lang talagang kumanta, Lord. Kasi para for me na makakanta pa, dapat may mga supporters pa rin. Di ba? Visible ako kahit saan.
Pero after your thyroid, ano ba yan, surgery, nagkaroon ka ba ng surgery? Ano nangyari?
Yes po, it's total thyroidectomy because I had thyroid cancer. So,
Anong stage? Sorry.
going stage 2.
Okay.
That's why, bilis, they have to take action agad-agad para maoperahan. But you know, that time, akala ko nga, after that surgery, mawawala yung boses ko eh. Hindi pala. Pwedeng mag-change, but hindi naman siya nawala. Matigas kasi talaga ulo ko. After 3 weeks, kumanta talaga ako.
Oh my God.
Masakit talaga siya. As in super, pwede siyang bumuka.
Bumuka.
Yan. Pero sabi ng doktor, bakit? Lord, kasi ikaw na po bahala. Because I told my doctor, if ever mag-stop ako, para yung muscle. Nag-workout ka, workout ka na workout, then mag-stop na yan, paano na yan? Hindi bubuka. Yun yung inano ko na, I know I'm doing this wrong scientifically <laughs> sa body, no? Pero, but my faith is there. Kaya, milagro sa akin. This is a miracle of life.
So, hindi mo naman na-feel na nabawasan yung range ng boses mo, medyo bumaba or nahihirapan ka, syempre.
Actually, parang tumaas nga siya eh.
Mas tumaas pa.
<laughs> Yung ano, nag-record ako nung gusto ko nang bumitaw. Yung sabi nga ni Sir Jonathan, kaya mo pa to, kaya mo pa to. Akala ko hindi na talaga. Pero mas tumaas pa pala. Mas nag-iba yung placement ng voice ko.
Okay. And then yung last question ko na lang, natutuwa kami na bumabalik ka, magkakaroon ka ng concert. Pero syempre hindi rin maiaalis na alam namin masaya yung puso mo ngayon.
Oo naman.
Oo. So ready ka na bang i-share with us your journey naman sa bagong buhay mo ngayon, buhay pag-ibig mo ngayon?
That's why I'm flaunting. <laughs> I'm very open.
Ayan.
I'm very open. I'm flaunting. Kasi alam ko na nandyan yung support ng pamilya ko.
Support ninyo po. Hindi, alam mo bang, well, nandito ako, alam mo ba, I really enjoy the moment with you. Walang char to, walang halong eme. Kasi, you treasure the moment. Yung pala pag minsan muntik ka na mamatay, no? Yan mo mafe-feel lahat na you really have to treasure everything. Who's in front of you, who's beside you, who's really supporting you. Ngayon, eto po, that's why I'm flaunting everything, na-express ko lahat ng ano nandito sa damdamin ko. That's why I'm very happy. I have a happy heart.
Pwede ba nating invite si Mel since producer din naman siya ng show?
<laughs> Yes naman, dito ka.
And let's ask her reaction na ito na nga.
Reaction ko na lang. <laughs> Well, of course, flattered ako at the same time po, overwhelmed. Siyempre, hindi naman po namin to plinano o pinag-usapan. Basta ako, tinanggap ko si Sheryn. Siya yung ordinaryong tao. Sheryn lang. Hindi siya yung sasabihin mo, ay, yung nung tipong 20 years ago, yung kasikatan niya talaga. Siguro kung yun siya, parang hindi ko rin makita yung sarili ko na doon sa sitwasyon. Pero this time, nakita ko kasi yung, alam niyo yung hindi nakikita ng iba sa nakikita ko. Hindi siya nagpakita sa akin ng yung taas. Pantay kami. Kaya iba yung feeling na nakilala ko talaga siya. Ako, tinanggap ko yung trabaho na to. <laughs> Tinanggap ko to kasi at the same time, mahal ko siya. Siyempre, nandun na yan.
Ay, yun!
Then, iba kasi kapag mahal mo yung ginagawa mo, tas mahal mo pa yung tao, di ba? Iba yung love, iba yung effort. Siyempre, <laughs> and then iba din po kasi yung hindi natin sasabihin perfect relationship kami.
Binabakal mo ko.
Of course, we struggle a lot. May mga problema dumadating sa amin. Pero sabi nga, wala namang ibibigay sa atin si Lord na hindi natin kaya. Unless tayo yung give up. Diba? Pero sa guidance din niya, nagawa ko and thankful ako dahil pinagkatiwalaan niya ako kasi hindi ko to kayang gawin kung wala yung trust. Yun yung pinaka-importante. Siyempre, kung there's a love, dapat nandyan yung trust and respect. So, yun lang po. Maraming salamat.
For the record ba, ilang years na?
Magto 2 years na po, yes.
Wow, congrats. Ang bilis ah.
<laughs>
So after this 20th concert ni, 20th anniversary concert ni Sheryn, meron na bang mangyayaring wedding?
As of now, wala pa po. At the same time kasi, ano pong rason? Nire-respeto po namin yung anak niya, anak na namin niya, si Sweetie. Siyempre, nandyan po. At saka at the same time, si Tito Earl. Ayan. So, we respect. Tinanggap nila kami, minahal nila ako na hindi ibang tao. So, wala po ako yung parang gusto ko ng ganito, gusto ko ganyan. Sapat na po sa akin na, sabi ko nga noon, sapat na sa akin na mahal mo ko, tanggap mo ko at ng pamilya mo. Hindi mo ako kailangan ipagsigawan. Pero siya, handang-handa siya eh. Hindi ko alam kung anong parang umano sa kanya na pinush niya. Sabi niya, pagod na ako, gusto ko na. Yung binitawan niya talaga yung <laughs> sarili niya.
So, masarap po sa feeling kasi din ng wala kang tinatago. Diba? Parang wala kang hinuhold back. Diba? Lahat tayo dapat transparent lang. Hindi siya kailangan na parang, anong tawag doon lang, yung parang obligado. Hindi siya obligated na ipaalam sa lahat, diba? Pero ginawa niya yon para sa sarili niya eh. Hindi naman para sa lahat na para makilala, ganyan. Hindi. Kasi yun sa pinagdaanan niya, nakilala ko siya, kaya that's why all out, untold story. Kasi iba yung parang ang liit-liit mo, pero grabe yung pinagdaanan mo. Wala pa sa kalingkingan ng pinagdadaanan mo. That's why I'm learning a lot sa kanya. Ayun.
Thank you.
Kinikilig tayo na.
Kinikilig daw. <laughs> Happy Pride Month sa inyo. Okay, our next question will come from lalaking lalaki naman to, friend. Eugene Asis.
Ay, ako pala.
Lalaking lalaki.
Baka bumigay ako dito dahil naiiyak ako sa ano. <laughs> Anyway, gusto ko lang yung ano lang, konting detalye lang. Paano kayo nag-meet?
One hello.
Yeah, one hello. You had me at hello.
Well, nag-start po talaga yon literal sa one hello.
Ah, okay.
Yes, isang tawag. Kasi syempre po pandemic that time, di ba? So halos lahat po order. Unexpected, actually hindi po ako naniniwala na Sheryn Regis yun until nag-send na siya sa akin ng money at nandun yung pangalan niya. So naniwala na ako. Pero wala po ako yung sasabihin yung, ay crush ko siya, wala. Idol ko siya. Kasi magaling siya kumanta. Syempre, 20 years ago, anong edad ko ba noon? Kinakanta ko na yung kanta niya.
No.
Come on and out, syempre. <laughs> Bumibirit ako, tsaka yung sa Kailan Kaya, yung sa Marina. So, doon po nag-start. And then, syempre ako po kasi, nasa food business ako. Ako po talaga yung nagdi-deliver. Ganun po ako, personal po ako nagdi-deliver para mas dumami po yung customers ko kasi word of mouth po yung gamit ko at the same time sa social media. Ayun po, siguro nasa social media ako, then si Sheryn nasa showbiz. Parang ang gaan lang po agad nung pakiramdam. May ganun po, di ba, tayo sa tao na parang ang bilis pong mag-open up. Parang yung pakiramdam, yung feeling ko, pwede ko yung open sa kanya na hindi ako i-judge. Kasi di ba ganun po yun eh, parang nag-hold ka, may mga bagay na ang bigat-bigat, pero hindi mo masabi. Sa kanya nagawa ko po yun. And then siya din. Then the rest is the history na po, parang walang ligawan.
Mm, okay.
Walang ligawan na nangyari.
May pakiramdaman siya kayong parang, alam mo yung confident, naging confident kami sa isa't isa.
Opo.
Na, I don't know that time, bakit kaya anong naisip ko at nag-order ako ng pambudol fight?
Eh, ano lang naman kami sa condo that time. Sa condo ako nakatira that time. Kasama ko yung kapatid ko. Ang isip ko lang na, oh, itong mga frozen products, pwede ko pa namang pamigay ito. Kasi nga, pandemic, di ba, papadeliver ko, ganito sa mga friends, mga ano. And then, sabi ko, papadala ko din sa Tandang Sora, sa bahay. Hanggang sabi ko, parang maganda itong boodle fight na to, matry nga. So, tinawagan ko, and I called her. Nasabi ko, "Can I order? Can I order?" I say, "Ah, yes po," kasi daw English kasi daw. Sabi ko, "Can I order?" First time ko mag-order in my life na hindi ako nagpapa-order ng ibang tao, na hindi ako nang utos. First, sabi ko, ano bang nasa isip ko ngayon? Pero hindi ko alam na siya pala yung may-ari or, kasi syempre, pag contact number lang. So, <laughs> sabi ko, "Is this Mel?" <laughs> Pero hindi ko alam na LGBT siya or what, wala. Nahihiya lang kasi ako. "This is Sheryn. Sorry, I don't know how to order, how to place my payment," something like that. So hanggat sa, ayun, pumunta, nakita na kami. And then, the rest is history.
Yung impression, yung first impression mo sa kanya nung una mo siyang makita.
Ay, ang tangkad nito.
As in, parang compatible tayo. No? Para kaming bumalik sa wala kaming problema. Alam mo yung parang bata? Yes.
Yes.
Na may ganun ka eh sa tao, di ba? May impact tayo minsan sa tao na parang ang gaan talaga ng loob ko. Eh, knowing na sabi ko, showbiz to, baka mamaya showbiz lang ako nito. Di ba? Baka char-char lang. Pero hindi, nakita ko sa kanya yung, sabi ko, hindi ko naisip, hindi ko lubos maisip na yung biritera, diva na nakikita ko lang sa TV, napapanood ko lang, napakasimple, napaka-humble, na actually, yung boodle fight, yes, yung boodle fight, sabi ko pa dun sa staff ko dati, o pag inaya tayong kumain, kain tayo ah. Sabi ko, law of attraction, nangyari nga. Pinakain kami. Then tapos hindi ko alam, hindi pa siya nakain ng pork, hindi siya nakain ng meat, beef, ganyan. Kinakain niya lang fish at saka gulay. Sabi ko, ba't ka bumorder ng boodle fight? Eh, puro meat ako. Longganisa, inasal, <laughs> tapa, beef. Sabi niya, wala lang, ipang reregalo ko. So, kumain kami. Nagkamay din siya. Sabi ko, bait naman ito. Sabi ko, makakasundo to. <laughs> Makakasundo at the same time, syempre, kagaya ng sinabi ko, hindi kami perfecto. Pero at the end of the day, wala, yan na eh. Sheryn na.
Nahuli na.
Huli na.
Diba? Huli na.
Huli na at huli na.
Pero yun, ayan.
Thank you, thank you for the question. Hindi, ito yung kamandag ni, napa-open ako. <laughs> Pero kasi, sometimes kasi when you do things na kailangan mo gawin talaga, Kailangan gawin mo yan sa right person. Sa right na person na alam mong tatagal sa'yo at hindi ka iiwan.
Wow, thank you. Talagang all out.
Thank you.
Thank you very much.
All.
All out. Thank you.
<laughs> Thank you so much po.
Masingit lang.